Kaya lalo kayo mababaon. Nakakahiya kayo mga mga M C G I. Hayaan na lang natin sila. May, may mga kita akong ganun eh. May, may sinend sa akin na senior niya yung picture ni Sis Rona. Ngayon, sabi niya kilala raw niya si Sis Rona. Nalulungkot daw sila. Uh, matalino pa naman, eme-eme. Ngayon, sa mga comment, kala mo para bang ano, hayaan na natin sila. Pero may mga ano, hayaan natin sila, wala na silang sasabihin mabuti. Hindi pa, ano eh, makitid pa rin ang utak eh. At wala kayong respeto sa kapwa. Diba? Wala kayong respeto sa kapwa. Yan ba ang iglesia ngayon ng Diyos? Yan ngayon ang samahan sa Diyos. Walang respeto sa kapwa. Hindi kayo mismo humatol sa inaani, sa kinaaniban nyo ngayon. Di ba't nakakahiya yung ganyan? Lumabas lang kayo sa kahon nyo eh. Imagine niyo, hindi kayo M C G I. Pagbabasahin nyo yung mga comment nyo, nakakahiya kayo eh. Isipin mo halimbawa Katoliko ka. Isipin mo halimbawa I N C ka. Tumingin ka ngayon sa mga issue ng mga exeter at mga panatiko. Tapos tignan mo ang mga sagutan. Hindi ba't nakakahiya kayo mga M C G I? Isang kasama ko nga eh. Siguro, ewan ko. Siguro baka na, kasi public naman itong Discerning Christians eh. Sabi niya, Sir C J, ah, ano yung dati mong religion? <laughs> Gulat ako, ba't, ako, ba't tinanong ako ng religion ko dati? So siguro baka napapanood na rin niya ako. Ako wala akong kahihiya eh. Na umalis ako dyan sa M C G I at wala akong kahihiya sa mga isinasabi ko dito. Ano yung kahihiya ko? Wala akong sinisiraan. Moralidad lang naman ang pinag-uusapan natin, yung tamang pag-uugali. Ano yung kahihiya ko? Ang kinahihiya ko, eh, naanib ako dyan. Na hindi naman ako nahihiya na in a sense na parang ano, pero hindi ako proud sa mas mas akmang term. Hindi ako proud. Ngayon, okay lang sa akin ma-identify na galing ako dyan. Kasi, ang masama, yung nadapa ka na, hindi ka bumangon. Yun, hindi naman nakakahiya nadapa ka eh. Hindi, naka, hindi naman nakakahiya na nakaapak ka ng tae eh. Ang nakakahiya, inapakan mo na, eh nanatili ka pa rin. Ang nakakahiya, nadapa ka, hindi ka bumangon. Ano nakakahiya doon? Pero nakakahiya, nananatili ako dyan. Yan. Kaya ako umalis. At sa marami pang mga umaalis at aalis pa. Yan. Sabi ko sa inyo mga kapatid, hindi yan pamantayan ng kaligtasan, yung pagiging member sa M C G I. Lawakan nyo lang ang isip nyo. M C G I lang ba ililigtas?
Napakarami. Tanungin nyo sa sarili nyo. Yan bang mga pag-uugaling ganyan ang ililigtas? Makwento ko lang mga kapatid, actually yung message ng kapatid matagal na. <clears throat> Pero ngayon ko lang na ano, ngayon ko lang siya na, actually hindi nabasa eh. Narinig kasi ano siya, audio message siya ng isang kapatid. Ngayon, nakwento ko na lang mga kapatid, hindi ko pa, hinintay ko pa yung reply niya eh. Naawa lang ako doon sa kapatid kasi uh, tinanggal pala siya sa trabaho dahil lang umexit na siya. Yung kanyang employer ay uh, panatiko sa taong member ng M C G I. Ngayon, wala namang kinalaman ang trabaho eh sa religion eh. Na ano lang ako doon sa kapatid dahil tinanggal siya sa trabaho. Hindi ko na sasabihin mga particular na details para dahil di ko pa nga alam kung ano eh, di ko pa siya nakausap uli. Matagal ng message yon. Eh, nakaabot lang ako sa kanya. Pero marami pang mga ano, sabi ko nga sa inyo mga kapatid, napakaraming nagre-reach out. Lalo na ngayon, dumadami po uli. <clears throat> Nagtatapat naman yung kapatid at nagparamdam na rin yung kapatid na kailangan niya yung trabaho. Kayo ba namang mga M C G I kayo? Nagpapakilala kayo sa Diyos. E kapwa-tao nyo yan. Bakit dahil lang umalis sa M C G I, itaaalisin nyo? Kung dito niya gawin yan, pwede kang kasuhan, pwede kang sumbong sa labor. Hindi ka pwedeng alisin basta-basta sa trabaho. Pero, iba kasi dyan sa Pilipinas, naawala ako doon sa kapatid. Ah, kung nakikinig ka, kapatid, message mo ako. <clears throat> Kasi, nag-alala nga ako, nag-alala ako nung narinig ko yung ano mo, yung audio message mo. Napaka, napakalulupit nyo, mga panatiko sa tao dyan sa M C G I. Bakit ko sinasabing panatiko sa tao? Yan yung mga nakita kong mga kakaiba ugali eh. Yung mga member sa M C G I na panatiko sa tao. Yan yung mga hindi na ginagamit ang common sense, hindi na ginagamit yung naturalesang kabutihan, yung mabuting budhi, para lang maipagtanggol nila yung kanilang ano, <clears throat> pinagtatanggol na duwag.
Kakaawa yung kapatid. Ewan ko kung ano na, kung kumusta na siya. Eh, yun mga kapatid. Tapos, ah, uh, natutuwa rin ako kasi meron pala ulit na ano, meron palang kabatch. Ang dami ko na mga nakakausap na kabatch namin eh, na mga nag-e-exit. At recently meron na naman palang bago. Salamat. Kasi matino rin yon, mga kapatid. Hindi rin yun suspendido. Hindi rin yun na, hindi yun, wala akong masabi na na maling ginawa. <clears throat> Ay, natutuwa ako kasi exit na rin pala sila. Yon. Natutuwa ako dahil hindi dahil umalis sa M C G I. Natutuwa ako dahil hindi sila panatiko sa tao. Sabi ko nga po sa inyo eh, yung mga gusto mag-stay dyan sa M C G I, wala namang problema eh. Pero, maging disente kayo. Maging mabuting tao. Dahil ang kaligtasan wala sa M C G I lang. Hindi ang M C G I o ang pangasiwaan ng M C G I ang magde-decide o magiging daan ninyo para maligtas. May kanya-kanya po tayong pananagutan para maligtas ang bawat isa sa atin. Pero, uh, yung mga nag-i-stay dyan, marami naman ako nakikita na mga mabubuti pa rin na nag-i-stay pa rin sa M C G I. Di manatili lang kayo dyan. Dapat naman talaga wala namang away eh. Nakita niyo mga Katoliko, lumilipat sa Protestant, lumilipat sa Born Again, lumilipat sa I N C. Nakaaway ba nila yung mga kapwa Katoliko nila? Hindi. Wala namang ganun. Tanging M C G I lang. Alam niyo bakit? May tinatago kasing baho ang M C G I. Ayaw nilang aminin. <clears throat> Kaya ngayon, pinasasama nila yung mga umi-exit. Yun ang paraan nila. Imbis na itama nila yung pagkakamali ang ginawa, eh, pinasasama yung mga umaalis. Ano bang paninirang ginagawa namin? In the first place, wala, in the first place, wala tayong ginagawang paninira. Kung yung iba man na umexit naninira, well, ako hindi ako naninira. O di hindi lahat ng umi-exit naninira. Kasi ako hindi ako naninira.
<clears throat> Wala akong pinersonal, sino man. Wala akong sinabing baho nino man. Malapa, pinagbabawalan ko pa nga eh. Katulad ng isang defender ng M C G I eh. Na kaibigan ko eh, di ba? Sabi ko, tol, tumahimik ka na lang. Kasi, ikaw may kasiraan ka, ako wala. Kita mo yan. Dahil sa kukuda-kuda mo sa comment section, eh di, lumalabas na naman yung mga picture mo na mugshot mo. Eh, manahimik ka na lang. Oh. Yan. Kasi, wala na silang magawa eh. Hindi naman nila kayang sagutin yung Area fifty-two. Eh, hindi nila kayang sagutin yung yung si E J Razon eh nag-aalaga at nagbibreed ng mga panabong. Hindi nila masagot yung <clears throat> issue na pinaksa na tinuro sa kanila na ang ayuno may kainan. Hindi nila masagot yung issue na bakit wala na ngayon mga Bible exposition. At maraming maraming marami pang iba. Hindi nila masagot yung palakulan na nangyari sa Apalit during pasalamat. Dead ba sila dyan? Hindi nila kaya sagutin eh. Bakit? Kasi totoo. Kaya ang gagawin na lang nila, siraan nila yung mga lumalabas. At automatic pa. Saka nakakita auto tiwalag. Tapos matutuwa sila pag may bumabalik. Di, di, di ba tiwalag na yon? Ba't niya binabalik? Akala ko ba auto tiwalag? Dapat yung umalis, huwag nyo nang tanggapin. Ako, naaawa ako actually eh. Naaawa ako actually dyan sa mga M C G I. Kasi napaka, napaka-desperado na nila. Ah. Alam naman natin, masamang gawain yung manira ng kapwa. Kahit pa wag mo nang pag-usapan ang Biblia, masama kahit saan ka pumunta. Hindi makatao yung pagsasalita mo ng masamang tao yung isang tao. Pero yun ang ginagawa nila. Kaya, lalong nakakahiya eh. <clears throat> Sa totoo lang, lalong nakakahiya ang M C G I sa ginagawa nila ngayon.
Hmm. <clears throat> Kaya yung mga proud dyan, eh okay lang. Proud kayo dyan eh. Kwento nyo yan. Di kayo bida dyan. Pero kami, hindi nyo kami makukumbinsi. Kasi mulat kami sa katotohanan. Ngayon, eh Brad, bakit ka kasi nagsasalita? Karapatan ko ito magsalita, pero wala akong sinisiraan. Alang-alang dun sa mga nakakaramdam din, naghihintay lang ng validation. Pag may narinig kasi sila, tsaka nila nababalidate yung nararamdaman nila. <clears throat> Ganun ang nangyayari. Mainit dito ngayon, mga kapatid eh. Uh, yung nabanggit ko noong nakaraan na mukhang may namumuong bagyo, awa ng Diyos. Uh, humina, nawala. <clears throat> So, wala tayong na-expect na bagong papasok na bagyo dyan sa Pinas. Ayan, may mga comment na pala. Uh, oh, si Brox. Brother, good day bro. Good day din. Brad Brox. <clears throat> Shout out sa iyo. Joel. Brad Joel, Sara Canlao. Good day, Brad C J. Edmond Mendoza, good morning po. Paul Reza, good day, Brad C J. Offline. Maraming mga dilulo ngayon na binubuli si Sis Rona. Parang wala silang aral na natutunan na humusga at pag-ibig sa kapwa.
Well, thank you. Have a good Good afternoon.
Oo nga. Hello.
Just this.
Yeah.
Just that. Afternoon.
Alright.
Call. Alright.
Salamat nga pala ah, sa mga ano. Actually, nababawasan yung mga kakausapin ko. <laughs> Kasi marami na rin nagre-reach out kay Sis Rona.
Oh, is this yours?
Oh no, that's not mine.
Here you go.
Thank you.
Thank you.
Kaya sabi ko kay Sis Rona, <clears throat> salamat. Medyo, siyempre, yung mga nagre-reach out sa kanya, di bawas na sa akin. <laughs> Yan. At pati doon sa isang kamanggagawa rin na nag-exit na rin. Salamat din sa iyo. <clears throat> Dahil, siyempre, pag may nag-reach out sa inyo, nababawasan yung kakausapin ko. Ayan o, napakainit. Ganyan ang itsura ngayon dito. Yan. Super init. Mm.
<clears throat> Basahin pa natin yung ibang comments. Gandang araw, Brad C J. Opo, sa Catholic, walo kami magkakapatid sa family, pero mahal pa rin nila ako kahit umalis na ako sa Katoliko. Di ba? Nakaka-proud ba yan? Kayo ang mag-isip kayo, mga M C G I. <clears throat> Bakit pag umalis sa inyo, sinisiraan nyo, binabrand nyo masasama? Madidilim ang utak na yan. Wala nang, wala na yang sasabihin mabuti kasi madilim na ang pag-iisip niyan. May nang ganun ba sa inyo nung umalis kayo sa Katoliko? Di ba wala? Binabanatan pa nga ng M C G I ng buhay pa si Bes eh, ang Katoliko eh. Pero tignan mo, in fairness sa kanila, disente pa rin sila, tahimik sila. Hmm. Ba? Kaya nga, I, I feel bad for them. Ng mga, na ngayon ko lang nare-realize, I feel bad for them. Kasi dapat hindi, hindi tayo ganun sa kapwa. Kaya lalo kayo mababaon. Nakakahiya kayo mga, mga M C G I. <clears throat> Hayaan na lang natin sila. May, may mga kita akong ganun eh. May, may sinend sa akin na senior niya yung picture ni Sis Rona. Ngayon, <clears throat> sabi niya kilala raw niya si Sis Rona. Nalulungkot daw sila. Uh, matalino pa naman, eme-eme. Ngayon, sa mga comment, kala mo para bang ano, hayaan na natin sila. Pero may mga ano, hayaan natin sila, wala na silang sasabihin mabuti. Hindi pa, ano eh, makitid pa rin ang utak eh. At wala kayong respeto sa kapwa. Ba? Wala kayong respeto sa kapwa. Yan ba ang iglesia ngayon ng Diyos? Yan ngayon ang samahan sa Diyos. Walang respeto sa kapwa. <clears throat> Hmm. Hindi kayo mismo humatol sa inaani, sa kinaaniban nyo ngayon. Di ba't nakakahiya yung ganyan? Lumabas lang kayo sa kahon nyo eh. Imagine niyo, hindi kayo M C G I. Pagbabasahin nyo yung mga comment nyo, nakakahiya kayo eh. Isipin mo halimbawa Katoliko ka. Isipin mo halimbawa I N C ka. Tumingin ka ngayon sa mga issue ng mga exeter at mga panatiko. Tapos tignan mo ang mga sagutan. Hindi ba't nakakahiya kayo mga M C G I? Isang kasama ko nga eh.
Siguro, ewan ko. Siguro baka na, kasi public naman itong Discerning Christians eh. Sabi niya, Sir C J, ah, ano yung dati mong religion? <laughs> Gulat ako, ba't, ako, ba't tinanong ako ng religion ko dati? So siguro baka napapanood na rin niya ako. Ako wala akong kahihiya eh. Na umalis ako dyan sa M C G I at wala akong kahihiya sa mga isinasabi ko dito. Ano yung kahihiya ko? Wala akong sinisiraan. Moralidad lang naman ang pinag-uusapan natin, yung tamang pag-uugali. Ano yung kahihiya ko? Ang kinahihiya ko, eh, naanib ako dyan. Na hindi naman ako nahihiya na, in a sense na parang ano, pero hindi ako proud sa mas, mas akmang term. Hindi ako proud. Ngayon, okay lang sa akin ma-identify na galing ako dyan. Kasi, ang masama, yung nadapa ka na, hindi ka bumangon. Yun, hindi naman nakakahiya nadapa ka eh. Hindi, naka, hindi naman nakakahiya na nakaapak ka ng tae eh. Ang nakakahiya, inapakan mo na, eh nanatili ka pa rin. Ang nakakahiya, nadapa ka, hindi ka bumangon. Ano nakakahiya doon? Pero nakakahiya, nananatili ako dyan. Yan. Kaya ako umalis. At sa marami pang mga umaalis at aalis pa. Yan. Sabi ko sa inyo mga kapatid, hindi yan pamantayan ng kaligtasan yung pagiging member sa M C G I. Lawakan nyo lang ang isip nyo. M C G I lang ba ililigtas? Napakarami. Tanungin nyo sa sarili nyo. Yan ba mga pag-uugaling ganyan ang ililigtas?